Hello guys, at ito na nga, malapit na kami kila Merna. Pasensya na, di ko nakunan yung pagdating namin kasi medyo madulas yung daan. At pasensya na rin, di ko nakunan yung pagdating namin kila Merna. Medyo makitid kasi ang daan at baka matumba kami.
Okay.
Tingnan nyo naman yung mga pinagagawa ng mga kasama ko kasi may hinihintay pa kaming pahabol yung kasama namin.
Kalupit.
Ayan na nga, dahil boring daw sila. Naglaro na lang ng scatter. Huwag nyo yan gagayahin guys, masama yan.
Thank you.
At ayun na nga, oh, kato-kato si Merna, oh. At yung buhok niya parang si Casimiro.
Bagang.
Grabe naman sa reaction si Dada. Bigay na bigay, pati yung bunganga.
Oh, 363.
Bawi, bawi, bawi. Pambayad ng tahong, pambayad ng tahong. Pambayad ng tahong dyan, pambayad. Tahong sa tahong.
Uy, Anubis mo, Anubis mo.
Anubis mo, Anubis mo. Isa lang. Isa lang, Anubis.
Ya.
Puta na yan, oh.
Hindi kaya napapansin ng mga kasama ko na sila na lang ang tinitignan ng may-ari ng bahay?
Hindi na nga talaga. 378 lang.
Masih pa malas?
Yawa.